Good morning, mga guys. At for today's vlog, makikita niyo po yung asawa ko. Napakasipag. Wala po siyang topak ngayon, kaya naglilinis po siya ng CR, mga guys. Ayan po. Halos hindi na po kami magkasya dito, mga guys, kasi sa sobrang liit ng CR namin. At kailangan lang pong linisan. Madami na po kasi mga ano, mga dumi. Ayan, oh. Yan po, punta naman po tayo dito sa ating maliit na lamesa. Yan, mga guys. Eh, naku. Lagay ko lang po dito, mga guys, ha. Ito pala yung ginagawa ko, yan, oh. Gumagawa po ako ngayon ng report. Pagkatapos mamaya ay bibiyahe na naman ako. Ganito po yung aking ano, mga guys, daily routine. Talagang nakakapagod pero kailangan lang talaga ng sipag. Medyo mahirap pero yun dapat. Ito po, mga guys, yan. Gamit ko po yung ano, Microsoft Excel. Yan po, medyo makalat pa po yung ano namin. Yung maliit na bahay-bahayan. Yan. Talagang ano. At kakatapos lang po pala ng misis ko na magsampay. Ayan po, oh. Ito po yung mga natapos niya ng labhan. Kaya kailangan ko rin magsipag para meron kaming makain, mga guys. Ayan. Ito po yung labas namin. Wala naman pong view talaga dito pero sige na lang. Balik na po tayo ulit. Balik na po tayo dito. Mga guys, yung kanina, ano, nag-brown out siya. Kaya yung mga file ko na, yung mga report ko, hindi ko kagad na-save. Umulit na naman ako. Kaya mahirap talaga, mga guys, yung tatanga-tanga. Kailangan talaga, kapag gumagawa ka ng report, kailangan kada gawa mo, save ka agad. Mga guys, talagang struggle tayo. Mamaya, bibiyahe na naman ako at magtatrabaho. Nakakapagod nga, mga guys, yung ano, yung ganito talaga. Yung biyahe-biyahe, pero talaga kailangan mo lang talagang ng sipag at tiyaga. Kahit sino naman, di ba? Kahit saan namang trabaho, kailangan talaga yung sipag at tiyaga. Hindi yan talaga nawawala. Sandali lang. Ice. Sel. Oh. Meron na pong bibili ng ice, mga guys. Sandali lang.
Ayan, ay. Teka mga guys, nagtitinda din po pala kami ng ice. 5 piso po kada isa. Pang ano rin, pang extra income. Pambili ng mga sahog. Minsan nakakabili din ng ulam. Mamaya magpapatuloy na po tayo ulit sa ating kwento at mga usapang pangkabuhayan. Isisend ko po muna ito mga guys yung aking report para mamaya dire-diretso na. Tapos maliligo, tapos magtatrabaho. Ganun lang. Ganun lang yung buhay mga guys. Magsasampay na naman po siya mga guys. Medyo pumapayat na nga eh. Yung dati napakalaki nito. Napakataba ng misis ko ngayon. Tignan nyo. Magsasampay po siya ng basahan. Doon po banda. At yun nga mga guys, natapos na din yung report ko. At naisend ko na. Lalabas po muna tayo at pupunta po tayo doon sa kabila. Napakainit pa rin mga guys, grabe. Para kang ano, mapapaso sa sobrang init. Ang dami pong labahan dito. Ito po yung mga alaga natin mga guys. Oh. Ayan na, oh. Nag-aantay na sila. Kung meron po tayong ano, bibigay na pagkain. Sorry, wala pa. At meron po kaming alagang tuta dito mga guys, kaya lang parang nawawala. At dito naman po yung kapitbahay namin, oh. Merong ano, merong mga tanim. Yan po, ano, marami po silang tanim na patola. Yan. Naubos na.
Ubos na. Hinarvest.
Ah, na-harvest na?
Oo. Ito ano pa nga ito? Ano pa nga ito?
Yan. Hello. At dito po, tingnan nyo, oh, sa probinsya, oh, ganyan po yung lutuan. Kaya masarap yung mga ano, niluluto dito. Kasi ano lang po yan, gamit lang po kasi yung kahoy mga guys. Yan. At ito naman po yung alaga natin, oh. Sunod ng sunod. Bali, dito po pala yung garden nila mga guys. Yan, meron po silang papaya, mangga, at ito po, ano, anong tawag dito? Nakalimutan ko na. Yung eggplant. <laughs> Ano ang tawag dito? Sa ano, sa Tagalog. Yan, ito po yung kanilang ano, yung pinaka Pinaka-garden nila. Ito po yung pinaka-garden nila, mga guys. Ito po, meron po ditong mga sili. Ayan oh. Meron na po itong bunga oh. Ayan. Tapos tanglad. Tapos dahon ng sibuyas. Ayan, maganda po talaga dito sa ano, probinsya kasi makakapagtanim ka. At meron din po silang ano, ang tawag dito? Ampalaya. Yan, napakahirap talaga mag-isip. Ampalaya lang, hindi ko pa masabi. Yan, mga guys, oh. Meron silang ampalaya. Bali, umakyat po kasi yan. Kaya meron po mga kawayan dito. At dito naman po yung kanilang mga tanim na kangkong. Yan, Chinese kangkong po yan. Kaya ganyan po yung itsura, mga guys. Yun, naalala ko na mga guys, ano pala tawag dito, yung talong. <laughs> Ano ba yan? Tagalog lang, nakalimutan pa. Yan po yung mga talong, oh. Or eggplant. Yung iba naman po dun okra. Kaya lang na-harvest na daw po yung iba. Ayan, na-harvest na yung iba kaya naubos na. Ito na lang po yung mga maliliit, oh.